100%.
Definitely, because ang threat po eh sa ating Pangulo. Ang ating pong Pangulo ang nagre-represent po ng ating bansa. So, siguro sa ibang bansa nga po, baka hindi po, they will not take it lightly. So, definitely, there is a clear and present danger.
I would agree po, there's a clear threat. There's a clear danger because there's a clear threat. We've gotten so used po, no, to the statements being watered down by biro lang or hyperbole. But in this case, sabi nga po, no joke. So there is a clear threat on a person who isn't even private, but the head of our country. So this is a threat, direct threat on our democratic institutions. So there is a clear, very clear danger po.
Ang ginawa, no, ng ating Vice President ay malinaw na nagdudulot ng gulo at saka pagkawatak-watak, no? Kapag hinayaan natin ang ganitong klaseng pananakot, nagiging banta ito hindi lang sa demokrasya natin, kundi sa katatagan ng ating bansa.
Magpagaling po sila. We wish them well para po makabalik na sila at masagot na nila yung mga tanong na importante po sa committee. Wala naman po sigurong ibang rason na kung bakit sila may nararamdaman, kung hindi siguro nahihirapan silang sumagot. Baka nahihirapan nilang sabihin yung mga gusto nilang sabihin. At saka yun siguro nagko-cause ng stress. But I'm not a medical practitioner, so pagaling po sila para makabalik na po sila at masagot na po yung mga kailangan sagutin sa komite. Hindi naman po. Magpagaling muna sila para sa susunod po na hearing, mas marami na po sila na masabing impormasyon kasi nga po resource person natin sila. At sabi nga nila, minsan, pag nagsasabi ka ng katotohanan, eh, the truth will set you free. Nakakagaang po ng pakiramdam ang pagsasabi ng katotohanan. Naalala niyo po nung nag-affidavit po si Ginang Royina Garma, ibang-iba po yung pagsasalita niya pagkatapos niyang sabihin yung totoo. Mas relax, mas diretso siya sumagot. Makikita mo po talaga yung diferensya.
Tama yun, ano, no, para mas mabilis nating matapos itong committee hearings. In fact, sabi ho ng aming chairman, siguro may isa o dalawa pa pong mga committee hearings. Pero kung hindi po makakadalo because of medical reasons, eh, baka mas lalong tumagal po itong hearing. Kaya tama po yung sinabi mo, Mela, na mas dapat sagutin na nila ng buong katotohanan para hindi na ho tayo tumagal dito po sa magiging committee hearings natin. And hindi na rin sila mahirapan na pabalik-balik pa dito sa mga pagdalo sa mga committee hearings.
In addition to that, kung mapapansin po ninyo nung tinatanong si Ma'am Gina Acosta ni Congresswoman na Jinky Luistro, parang nahihirapan po siyang sumagot eh. In fact, there were two instances yata na halos maluha-luha po siya. So, it's either hindi po niya alam yung talagang kanyang responsibilidad as SDO at doon lamang niya nare-realize na may mali sa kanyang nagawa or meron po siyang pinagtatakpan na katotohanan na hindi po niya masabi-sabi. Kasi kung makikita po ninyo siya noon, ang sinasabi niya ay basta't binigay lang niya yung pera at hindi na po niya alam kung ano po ang nangyari. Pero kung titingnan po natin yung history ni Miss Gina Acosta, since the time na nasa Davao pa po sila o sa LGU, siya na po ang SDO. So parang hindi naman po yata kapani-paniwala na yung 100 milyon, mahigit 100 milyon ay ibibigay mo na lamang, ikaw yung bonded official at alam mo na meron kang responsibilidad, eh biglang hindi mo na alam.
Na nakakatanggal ng sakit yung pagsasabi ng totoo.
This isn't the first time po, no, na we've had this statement. And I recall if this, yung nangyari po ito last time, parang inciting to sedition po, no, yung what was tagged to it. Pero at this point, puro hyperbole. I'm not sure if it should even be dignified with a serious consideration po, no? That's just my personal opinion.
Well, this is another diversionary tactics, no? Para pagtakpan ang totoong issue na kinakaharap ng ating Vice Presidente. Tingin natin sa sobrang bigat, no, ng mga issue ngayon ng ating Vice President, eh kailangan niya ng tulong ng kanyang ama, no? Para tulungan yung anak na pagtakpan kung ano man yung kinaharap ng ating Vice President. Isa lang ang masasabi natin, no? Explain lang niya kung paano ginamit ang confidential fund. Yun na yun, no? Hindi na natin kailangan ng mga salita, no, na hindi nakakatulong sa ating bayan at lalong nakakapagbigay, no, ng dibisyon sa ating mamamayan.
Sorry, in addition lang po to my statement, no, why I'm able to say po that we shouldn't take it seriously anymore kasi baka hyperbole. Because I also have full trust and confidence in our armed forces that they will stay true to their oath to protect and uphold the Constitution. Yung order na yon, yung suggestion na yon is very much against the Constitution. So I don't think even the AFP will take that seriously po.
I totally agree with Congressman Jay, no, na isa na naman itong paglilihis sa mga issue na ipinupukol sa kanyang pong anak na si Vice Presidente. At doon sa kanyang parang panawagan, no, na mag-withdraw ng support ang mga militar, eh, para sa akin hindi po akma sa isang naging chief executive, no, naging isang presidente, na may taong mananawagan na hikayatin na mag-withdraw ng kanilang suporta sa kanila pong Commander-in-Chief. Alam po niyan, no, ni PRRD bilang isang naging Commander-in-Chief na isa sa mga ayaw mong mangyari ay kumalas ng suporta ang ating mga militar. So, I guess that is inappropriate statement, no, ng isang naging dating presidente at naging Commander-in-Chief ng ating bansa. Dahil kung ganyan, eh, again, we are not calling for a peace and unity in our country. Mas lalo mo pang hinihikayat na magkaroon ng gulo, away sa ating hong bansa.
Parang ano eh, tatlong beses na yata nilang na statement yan or sinubukan na ginawa. Kaya nga sinasabi ko, talagang lumang tugtugin na yan. Wala nang naniniwala, wala nang sasama dyan. Kasi ang taong bayan, mas maraming problema na kailangan ayusin, which is yun ang ginagawa natin ngayon. Wag na silang dumagdag sa problema ng bansa. Dinidivide pa nila tong bansa natin. Wala. Lumang tugtugin na yan. Wala na nakikinig.
Tingin ko yung NBI po, yung national government ay gumalaw na. In fact, nag-issue na ng subpoena ang NBI para po makuha ang panig ng ating Vice Presidente. So makikita naman po natin yung mga on the national level po, yung mga national agency na concerning na tutugon po dito sa isyong to ay nandiyan na po at gumagalaw na po.
In addition, no, nakita naman natin yung professionalism, no, ng Armed Forces of the Philippines at talagang nakikita rin natin, no, na gusto rin malaman ng Armed Forces kung ano yung katotohanan, lalong-lalo na sa confidential fund. At sa ngayon nga, dininay, no, ng ating Armed Forces na nakatanggap sila ng confidential fund, no, sa Office of the Vice President.
Normal po siguro na reaksyon ng House members yon under the leadership of Speaker Martin. Siyempre po, kami po yung direktang binibira din nila eh, sa House of Representatives. So, kaya kami nandito dahil pinagtatanggol po namin tong bahay namin, tong House of Representatives. So, yung mga salita, yung mga nilabas na speech ni Speaker, siyempre nakaka-boost din po ng moral namin yon. Kasi ang nangyayari po after our hearings, bibirahin po kami niyan ng mga Yung mga keyboard, ano nila, yung mga trolls nila. Pero nakakaboost po ng moral kasi pinakita lang po na the House must take action and the House is taking action right now. At ang number one na ginagawa po namin, yung is in aid of legislation, which is yan po ang bread and butter ng House of Representatives aside po sa paggawa ng batas. So lahat po ng ginagawa namin at gagawin, eh matagal na po namin inumpisan. Wala pa pong Quadcom, nagumpisa na po sa mga hearings para mailabas po yung mga katiwalian na yan. Kung ano man yung dapat na gawin o syempre yung sa executive side, hindi naman namin control yun eh. Ang nagagawa po namin is yung trabaho namin, which is yun yung ginagawa namin. Yun po ang ibig sabihin nung pag-take po ng action. And what we are doing now is already taking action and it is a call to action.
For me, I share and join the sentiments expressed by our colleagues yesterday in the plenary session. Bilang isang miyembro po ng House of Representatives, eh hindi naman natin gugustuhin na ang yung ating leader through the House Speaker ay pagbabantaan po ang kanyang buhay. Remember, yung official po na nagpahayag ng actual death threats is the second highest public official of the land. And the threat was directed to the President, the First Lady, as well as the House Speaker. So, alangan naman hindi ho kami mag-react doon sa naging pahayag, no? Pagbabanta na po yun sa buhay. And yung mga ganun po, eh wala hong puwang yun sa ating pamahalaan. Remember, we are public officials. Paano tayo titiwalaan ng tao kung tayo mismo, eh walang pakundangan na magbibigay ng mga death threats? Remember, Vice President po siya. And isa po siyang abogada. Alam niya po yung mga consequences. When we utter the speeches and statements, dapat naman yung akma sa ating pong posisyon. So again, this is to share the sentiments of the House leaders who expressed their support to this administration, to our House Speaker, dahil hindi na po ito biro. Isa na po itong malaking banta sa ating demokrasya, sa ating pong kapayapaan.
In addition, ano, in addition lang, no, nakita naman natin, no, ang kung gaano kasipag magtrabaho ang ating speaker. Nakita naman natin kung gaano kasipag magtrabaho ang Kongreso ngayon. Meron tayong Quadcom na nagtatrabaho kahit na break. Ngayon, sinimulan na yung Quintacom, no? At dire-diretso yung ating mga committee hearing sa pagbabalangkas ng batas. Pagdating naman ng weekend, nakikita naman natin, umiikot ang mga representante natin, sumasama, sumasali sa BPSF, no? At nagbibigay ng suporta, tulong sa ating mamamayan.
At kaya nga, pag natatawa nga kami, pag sinasabi na ang pasok namin eh mula Monday to Wednesday or Thursday, no? Pero ang hindi nakikita, kaming mga representante, umuwi rin kami sa aming mga distrito. At doon namin tinatanong, nagpapakita kami ng suporta sa aming mga kadistrito, nagbibigay kami ng tulong sa ating mga mamamayan, no? So, dito nakikita yung liderato ng ating napakasipag, no? At pinakamagaling, no, na speaker na si Speaker Martin Romualdez. So, nakakalungkot na merong mga ganitong klaseng pagbabanta, nakakalungkot na merong ganitong klaseng pag-threat, ano, sa buhay ng ating presidente, sa buhay ng ating first lady, sa buhay ng ating speaker. So, natural lamang na ang Kongreso ay magsasama-sama upang ikondena yung ganitong klaseng mga gawain.
Sa ngayon, wala pa naman po kaming napag-uusapan tungkol dyan. Basta kami po, tinutuloy pa lamang po namin itong trabaho, kung ano po yung aming ma-unravel dito po sa committee hearing na to. At the end of the day, ito po ay pag-uusapan ng lahat ng mga miyembro ng committee. Hindi po ito magiging desisyon ng isa. Ito po ay at the end of the day, collegial body po ang magde-decide kung ano po ang magiging laman or konteksto ng aming committee report.
And to add lang, ang goal po namin talaga dito sa Committee on Good Government saka sa Quad, syempre ang goal namin, matapos na yung <laughs> hearing sa investigation para yung mga policy recommendations, yung mga bagong batas, saka yung mga amendments, at yung mga possible po na findings natin, maisubmit po sa mga kaukulang ahensya. Yun po ang number one talaga na priority ng committees, mga nasabi. Salamat.
Makita.
Sino ba lakas dito? Ako pala, lakas ako. Oh, ikaw na. Siyempre, maganda po yun na magkakasama kami po lahat sa aming may group photo po kami. Pero mas maganda po rin na tanungin po natin ang dating Pangulo kasi mahirap <laughs> naman po mag-interpret ng mga actions niya. Pero ako, wini-welcome ko yun. Natutuwa ako at nandun siya. Kaya nga nandun po ako sa likod. Sabi ko, maganda yung moment nila kaya hindi na ako pumicture sa harap. Sila na lang muna.
Mahirap, in addition sa sinabi ni Cong Paolo, no, napakahirap hulaan, no, ang puso at isipan ng ating dating Pangulo, ni former President PGMA. Pero isa lang ang masisiguro natin na naririnig ko din, no, na sinusuportahan ni former President GMA ang ating speaker at silang dalawa eh talagang magkaibigan at may mabuti at magandang relasyon si PGMA at si Speaker Martin Romualdez.
Bilang bagong miyembro po ng Lakas, malaking bagay po yan dahil si PGMA naman po ay isa sa mga haligi ng Lakas. At talagang maganda po na makita po yung mga haligi ng Lakas na nagkakaisa at nagsasama, lalong-lalo na po sa mga ganitong klaseng panahon kung saan may threat po ang ating institusyon, ang Kongreso, at may threat po ang ating bansa.
Well, kung meron niyang Mary Grace Piattos, no, sana lumapit na siya at kinuha niya na yung 1 million, no, ng alok ng mga kasamahan ko sa komite, no. Pero hanggang ngayon, wala pang lumilitaw, wala pang lumalabas na tao na nagngangalang Mary Grace Piattos, at patuloy kaming nananawagan kung meron talagang Mary Grace Piattos na pangalan, eh mas mabuti na humarap na siya para makuha niya yung kanyang pabuya. Pero habang tumatagal, no, habang tumatagal ang araw, eh lalong lalo natin nakikita na ang katauhan ni Mary Grace Piattos eh katang-isip lamang, no?
Pero ipapacheck niyo po ba sa Davao yung mga Piattos doon kung meron nga?
Well, nagkaroon na ng ano, no, kautusan ng committee sa pangunguna ni Chairman Joel Chua na pinapacheck na sa PSA kung talagang may katauhan nga na Mary Grace Piattos, no? At saka alam ko hiniling na rin yung tulong ng NBI din kung talagang ito ba ay totoong tao. Wala pang feedback sa PSA at saka sa NBI eh. So malalaman natin ito sa mga susunod na hearing. Pero 'di ba? Logic dictates, no? Kung talagang kung totoo nga ang katauhan ni Mary Grace Piattos, eh sa dami ng humahanap sa kanya, dapat lumabas na siya at nagpakita na at kinuha na yung kanyang pabuya na 1 million.
Thank you, sir. Kay Cong Rodge, sabi niyo kanina yung statement ni former President Duterte tungkol sa mga military violations sa Constitution. Ano po yun? Sedition?
If I recall correctly, during the first time that this happened, the usual crimes that were tagged to it was sedition po, inciting to sedition, because they're calling on the AFP to take up arms against government. Pero, that's, hindi po, it's a violation of their oath to the Constitution, pero criminal po siya under the RPC.
Okay. Kay Congressman Chua, sir, last na. Sorry. Nung lumapit sa inyo si VP Sara kahapon, in-approach kayo, ano po yung napag-usapan? Ano yung mga sinabi niya? Parang may narinig kami, wag mo akong i-please, please. Ano po yung mga nasabi?
Ini-insist po niya na yung rules of court daw i-apply doon sa proceedings. Eh, sinabi po natin na hindi po, yung committee hearing po is not a court of law. So, yung rules of court suppletory lang, pero may mga instances po na hindi naman po talaga ito ina-apply dahil sa internal rules po namin ay hindi naman po ito mandatory.
Thank you po.
Thank you. Let's turn to...
Sir, Kuya Rai, sorry. I just, Apo, kay Piattos.
Is that related to... Okay, we will give Marian the floor.
Chair Chua, si Colonel Lachica po was mentioned several times, ba, security officer. Andun po siya sa press, I mean, andun po siya sa taas during the hearing, pero hindi niyo na po siya pinaupo. Why?
Pinaupo po siya sa harapan, but unfortunately, nagkaroon po tayo ng emergency, si Gina Acosta. Eh, si Colonel Lachica, kaya po nando doon because nung kahapon po, eh, personal, part po siya ng security group ni VP Sara. So nung tinakbo po sa ospital yung si Gina Acosta at sinamahan po ni VP Sara, so yun po yung magiging consequence po nun, masasama po dun yung security ni VP Sara. Pero siya po ay invite in the next scheduled hearing. Not enough justification dahil ang budget po na ina-allocate, may specific purpose po yan. So dapat kung ano po yung purpose, kung saan po ito inappropriate o in-allocate, dapat doon nyo po gagamitin. Pag yung budget ay ginamit nyo po sa iba, no matter how lawful it is, that is technical malversation.
Dagdag ko lang din, ano? Kasi kung if we follow the argument and the reasoning of Edward Fajarda na sinasabi nag-aabono daw yung mga DepEd officials, alam ko sa budgeting process and accounting rules, meron pong process of reimbursement. Hindi po yun yung gaya dito na namimigay lang sila ng sobre, may laman ng pera, at sinasabi nila na allowance dahil nag-aabono po yung mga opisyales. I guess that is not regular. No? That is not the usual process if we follow the argument na kung nag-aabono naman talaga sila, eh meron naman pong reimbursement process sa ating accounting rules. So dapat yun po yung nangyayari. So, kumbaga, mas nagiging nakakapagtaka na talaga magdududa ka. Bakit mo kailangan pang gawin yon? Kasi kung nag-abono naman talaga yung isang opisyal, then they can ask for a reimbursement at may proseso po para dyan. So, it's highly irregular, no? Na yung naging statement nga ni Edward Fajarda na mas lalo natin na pagdududahan yung kanya pong sinabi.